Yon, good morning, good morning mga five nine. And welcome to my YouTube channel, Puma Vlog. Pakawalan ko yung mga alaga ko rito mga five nine dito sa West Up. Yung dalawang mag-asawa, pinakawalan ko na to rito. Nakauwi, sinama ko yung dalawa niyang anak. Ayan. Wait lang. Yeah. Ah. Ah. Happy flying! Mga alaga kong kalapatids. Ayan. Yun na, wala na natin. Alright. Happy flying. Happy flying kasi niya. Oh, happy flying. Ah. Hmm. Ah, uy. Uy, humiwalay. Oh, ayun oh. Layo. Hindi na natin makita. Ikot, ikot. Layo ng pupuntahan nyo. Oh, may humabol pa. Hindi natin alam kung makakauwi yung dalawang inakay. Pero yung mag-asawa, uuwi yun. Kasi nahagis ko na dito yun eh. So, ayun, layo. Pag ganun dun, oh. Dapat dito sila. <laughs> Naligaw na. <laughs> Oh, pupunta sila ng Cubao. Oh. Uh, so, hanggang dito na mga five nine. Don't forget, subscribe, like, and share. Puma Vlog, yeaahhboy!